Na sinasabi nila, ang Diyos ay ligtasin niya ang lahat ng tao. Liligtasin niya ang lahat ng tao. Kami mga Muslim, mga kapatid, hindi kami maniniwala na ang Diyos liligtasin niya ang lahat ng tao. Kasi kung liligtasin niya ang lahat ng tao, ang Diyos ay unfair. Imagine, may tao ngayon na magnanakaw, kawatan. Example, yung the House of Representatives, ilang bilyon ninakaw nila. Eh, dalhin sila sa langit. Ha? Dalhin sila sa langit, yung mga buhaya sa ating pamahalaan, eh dadalhin sila sa langit kasi ligtasin sila sa Diyos. I-unfair. May mga taong matutuwid, mga mababait, ay talagang sumisikap, sumusunod sa batas ng Diyos. Subalit itong mga tao na hindi nga nakakilala sa Diyos, hindi sumusunod sa batas ng Diyos, sumusuway sa batas ng Diyos, ay liligtasin ng Diyos, dalhin sa langit. Ay unfair ito, mga kapatid. Unfair na unfair. Imagine kayo, nag-aaral tayo. Ha? Nag-aaral tayo kung saan tayo nag-aaral. Nagsikap tayo, nag-study. Ha? Nag-study tayo, buklat tayo ng ating mga notes, gabi at araw. Subalit itong mga estudyante, ibang estudyante, ay hindi nag-aaral, pasyal-pasyal lang, panahon ng examination, ha? 100, ha? Nakakuha ng 30, 20, 10 over 100. Ha? Ibig sabihin, palpak, napalpak sa examination. Palpak siya sa examination, sa short quizzes, palpak. Sa panahon ng graduation, nakagraduate. Kasama niya ang valedictorian, kasama niya mga salutatorian, kasama niya mga cum laude, kasama niya ang magna cum laude, graduate din. Pareho ang grado nila. Ay naging unfair yung mga professors. Unfair yung mga teacher. Bakit? Ay mayroong palpak sa mga short quizzes, sa examination, palpak. Pero nakapasa, nakatanggap din ng diploma. Ay hindi. Gaya din ng Diyos. Tayo nagsisikap, nagninegosyo, nagpapawis, hindi natutulog. Subalit itong mga taong mga magnanakaw ng milyon, milyon, bilyon, bilyon, pagdating ng araw ng paghukom, ay nandoon din sila sa langit. God is very unfair. So hindi kami naniwala dyan, kami mga Muslim, na ang Diyos ligtasin niya ang lahat ng tao. Liligtasin niya ang lahat ang tao, yung mga taong matutuwid, yung mga taong nagsisisi, yung mga taong gumagawa ng mabuti. Pero kung gumagawa ng masama, ay hindi niya liligtasin. Sabi ng Allah sa Quran, sabi niya, Sa Quran, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah will not change the condition of the people unless people will change their condition. Sabi na, ang Allah, hindi niya baguhin ang tao hanggang ang tao ay hindi babago sa kanyang sarili. Kung gusto tayong paraiso, susunod tayo sa batas ng Diyos. Ha? Huwag tayo mangdaya, huwag tayo magnakaw, huwag tayo magsalita ng mga masasama, huwag tayo magsisinungaling. Ha? Huwag tayo gagamit sa hindi natin asawa. Ay matutuwid. Maging matuwid tayo, sisikap tayo para makapasok tayo sa paraiso. Pero kung sasabihin na, "Bahala na. Gawin ko lahat ng gusto ko. Mabuti man masama, total ang Diyos ay nagpakamatay pala sa akin." Ay, mali yun. Ang Diyos una, ang Diyos walang kamatayan. Pero kung sasabihin ninyo na ang Diyos ay nagpakamatay para sa tao, mali rin. Bakit? Kasi kung nagpakamatay ang Diyos, bakit mali? Ang Diyos ay walang kamatayan. Sa Quran at sa Biblia, ang Diyos ay walang kamatayan. Eh, paano siya magpakamatay? Eh, wala nga siyang kamatayan. Eh, kung sasabihin man natin rin, tatanggapin natin na ang Diyos ay nagpakamatay, ilan ba ang Diyos? Isa lang ang Diyos. Eh, kung nagpakamatay ang Diyos, di wala nang Diyos. Very simple eh. If there is only one God, and God died, sino pa ang Diyos? Di wala na. Kung sabihin mo, "Mayroon pang isang Diyos." Sino? Sabi naman ng iba, Ama. Oh, hindi pala isa ang Diyos. May Diyos pala, dalawa ang Diyos. Ha? Ang Anak Diyos, ang Ama Diyos. Bakit sinasabi ninyo na ang Diyos ay isa lamang? Eh, dalawa ang Diyos eh. Dahil kung namatay ang Anak, may Diyos pang natitira. Sinong Diyos natitira? Yung Ama. Ay, dalawa ang Diyos. Plus Holy Spirit pa. Hindi namatay ang Holy Spirit na God. Eh, tatlo na ang Diyos. So it's a lie to say there is only one God, yet God died. Because if God is only one and God died, no more God. Ha? Way waay gid mo. Kung baga tuod ang ginahambal nila nga isa-isa lang nga bilog ang Dios. Eh, ngaa namatay ang Dios? Eh, kung namatay iya ang Dios, di sin-o pa Dios iya mo? Ha? Tikal na, Toto. Tikal gid na nga ang Dios, siling nila nga ang Dios ay namatay. Perti gid na katikal. Ngaa haw, ang Dios hindi gid siya mamatay. Ngaa, waay kamatayan ang Dios iya mo.
Ang Diyos ay waay gid kamatayan ng Diyos, pati kamo sa akon. Bakag sa Biblia, patihin yung Biblia. Magbasa kayo sa Biblia, ara dira na ang Diyos iya sa 1 Timoteo 1:17, ang Diyos iya waay kamatayon ng Diyos mo. Hindi mamatay ang Diyos. Kung sabi lang nga ang Diyos ay nagpakamatay, eh, nag-suicide ang Diyos. Kay nagpakamatay ang Diyos, nag-suicide ang Diyos. God died. No. A person say that God died is blaspheming God because God will never die. Sabihin naman nila, "Oo nga, never die, pero nagpakamatay siya eh." Ay, sino nagsabi? Ang Diyos nagsasabi na ako'y magpakamatay? Hindi. Tao lang nagsabi niyan. Huh? Imagine, ang Diyos ng mga Kristiyano at Diyos ng mga Muslim ay pareho lang, isa. Eh kung sasabihin natin, ang Diyos namin ay isa, tapos namatay ang Diyos namin, isa lang ang Diyos namatay, di wala na. Isa lang eh. Except kung sabihin ninyo, ang Diyos namin ay tatlo. Namatay ang isa, mayroon pang Diyos. It's okay. Kung sasabihin na ang Diyos ay tatlo. Eh, sinasabi, minimensahe, God is only one. Bugtong ang Diyos, isa lamang. Eh, namatay. Sabihin naman nila, ang Diyos daw hindi namatay. Ang namatay ang katawan. Sino nagsabi na yung pagka-Diyos ay hindi namatay, ang katawan lamang ang namatay? Sino nagsabi? Ang Biblia nagsabi. 1 Timothy 1:17, God never dies. Hindi nagsabi ang Diyos na ang aking pagka-Diyos hindi mamatay. Ang aking pagkatao ang namatay. God never said that. So mga kapatid, kung kayo may mga katanungan, welcome po kayo sa mga katanungan dito. May mapakla man, maasim, mapait ang mga katanungan, welcome po mga brothers and sisters. Welcome po kayo sa mga katanungan namin. Oo. Kung mayroon kayong mga katanungan, clarification, or ituwid ninyo kung akala niyo siguro mali yung aking sinasabi, pwede niyong ituwid. Ha? At sabihin ninyo ang tama. Pero kailangan, kung kayo mag-comment, hindi galing sa dila, hindi lamang galing sa isip, galing sa Quran or galing sa Biblia. From the Bible or from the Quran. Alhamdulillah. O brother, sir, baka may katanungan ka, sir. Welcome.
Oh. Sa First Timothy, ano, meron Unang Timoteo, chapter 3, verse 16.
Unang Timoteo, chapter 3. Unang Timoteo. First Timothy. Corinthians, Ephesians, Corinthians, Ephesians, Ephesians, Timoteo. 3? 3:16. Or 3:16 or ikaduhang Timoteo.
Una.
Unang Timoteo 3:16.
Og sa walay lantugi, dako ang tinago sa pagka-Diyos nun ang Diyos nga gipadayag diha sa unod. Ha? Ang Diyos nga gipadayag diha sa unod. Ha? Sa inyo, sino ito? Jesus.
Ang Diyos gipadayag sa unod.
Oh. Ang Diyos nga gipadayag sa unod. Okay. Una, brother, si Jesus Christ ito. Sa Kristiyano, si Jesus Christ ito. Sino nagsasalita? Ang nagsalita, brother, sa 1 Timothy 4, si Pablo, hindi Diyos. Ha? Tandaan natin, hindi Diyos ang nagsalita. Si Pablo. Okay. Pero basahin din natin. Oo, adili ka magawas kay di ka gusto mabasa ang tama. Basahin ko kasi ang gusto ng teksto, binasa ko sa lang. Ang gusto mong teksto, binasa ko. Ang teksto naman, gusto ko, basahin ko. Ah, okay. O tingnan natin sa 1 Timothy. Okay. Tinatsabi dito. Sa 1 Timothy 1:17 naman. Okay? Basahin natin.
Kailan ko nito, sir? Diya ko sa filme.
Oo. Karon alang sa hari sa mga katuigan nga dili mamatay, nga dili mamatay, dili makita, dili makita. Kinsa man eh? Diyos. Ang Diyos daw dili makita, dili mamatay, bugtong nga Diyos. Bugtong nga Diyos. Ha? Kaniya, ha? Ang kadungganan ug himaya sa mga katuigan nga walay, ha, katapusan. Mao ni, kung ay imo pong itangga dito nga ang Diyos nagpadayag, ganito ha. So, sige.
Si Kristo namatay sa krus, gilubong sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, nibalik sa langit. Kung tao ra siya, mubalik ka siya sa langit?
Si Jesucristo namatay o gilubong sa tulo ka adlaw, nabanaw, nibalik sa langit. Okay. Ang question niya, eh, makabalik ba daw kung tao lang si Jesucristo, balik ba daw sa langit? Dagdagan natin ng tanong. Jadi, mayroon kang tanong, mayroon din ako. Kasi namatay ang Diyos. Namatay pala ang Diyos mo. Eh, sinabi sa Biblia, <laughs> di, sa iyo, I agree with you yung sinabi yung saka sa langit. Makasaka ba ang tao sa langit? Makasaka nga ang Satanas eh. Pati Satanas, makasaka nga sa langit eh. Ha? Si Elijah. Di, wala nakasaka? Di man si Elijah.
Oh, ya, propeta lagi. Ayo ingna nga ang tao dili makaadto. Si Enoch diin. Si Elijah. So, sabihin mo si Kristo ay Diyos dahil nakapunta sa langit, si Elijah, si Enoch, saan man? Na sinabi sa Biblia, sinabi dito, brother, ikaw mismo nagsabi na ang Diyos namatay. Eh, kontra ninyo sa Biblia eh. Dahil ang Biblia nagsabi na ang Diyos walay kamatayan ang Diyos.
Ang Diyos namatay.
Tapos sabi mo ganyan, dagdagan, hindi pa tapos. Sabi mo, pagkatatlo ka adlaw, nabanhaw. Mali. Mali. Bakit? Eh, sandali, sandali lang. Bakit mali? Nilibing si Kristo ng Biyernes. Paano naging 3 araw? Ay, sandali lang. Ganito, ganito. Kasi sabi mo, 3 araw nabuhay si Kristo. Nilibing ng Biyernes. Sa hapon. Sabado ng hapon, isang araw. Linggo ng hapon, 2 araw. Eh, madaling araw pa lang ng ano eh, <laughs> yung linggo eh, wala na si Kristo, na buhay na. Paano siya naging 3 araw? So mali pa lang dyan eh, mali na eh. Mali. Papatunayan ko sa iyo, maraming mali ang Biblia. Kung ayaw mo, eh, kung gusto mo, gusto ka maliwanag, brother, bibigyan kita ng panahon. Magpapatunay sa Biblia na walang mali. Ha? Maraming mali sa Biblia, brother eh. Ha? Yung Biblia maraming mali, ang Diyos nagsisisi. May Diyos ba nagsisisi? Ha? Ang Diyos nagsisisi. So, ang